Uh. One, two, 3 ko. Mikinani ko. Mikinani ko. ni ko. Mikinani ko. Mikinani ko. Mikinani ko. Mikinani ko. Mikinani ko. Mikinani hindi ko kita talaga mano yun. Minika ma ko ni Monica, umakin oh. ah? yeah. <laughs> na ni Monica. Minika ko, ni Monica, Monica Minika ko, minika ni ko. Minika ni ko, minika ko. Minika ni ko, minika ni ko. Minika ni ko, ni ko, na ni Monica. Minika ko, mininani ko, ni minika yeah. ni. Malay! Minika ko, minika ko. dahan Mi ni kani ko Mi ni kani ko ni moni ko me me maquina ni moni Mi kani... Mi... Mi kani sina... Mi... Mi... ni nani ko Mi kani Grabe, nani ko. May nani ko. Ngayon, may minikani ko. Minikani ko, ni Moniko. Minikani ko, ni Moniko, ni Monica. Ang makin, na? Minani ko, minani ko. Ayaw ko na, nausan ang dila ko. Last na. Minani ko, minina, may kinani ko. May ko, may nakinako. Minani ko, ko. Ano Mininaniko. Minikaniko. Mikinaniko. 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 Mininaniko. Mikinaniko. Ni Moniko. Ang Monica. Ni Monica. <laughs> pa na. Pagod na ako. Mikinaniko. Minikaniko. Mononi... Minkinani... Minkinani... Ni Moniko. Ang makina ni Monica. Mininaniko. Ni Moniko. Mononi. Mininaniko. Mikinaniko. Mininaniko. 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 Mikinaniko. Mikinaniko. <laughs> Ayan, ang trabal ako utol yung ako kwan. <laughs> Naurong ang dila ko sa pagkakin niya. Mene, mene, kani ko. May kinani ko. Mene, kinani ko. Ay, ako eh. <laughs> MIN... may kinani, mene Hindi ka talaga matas. Minikak! Minikak! Naapong nilang sinirit. Oh, eh. Ano akin wedding pa. Dahan-dahan muna. ko, ni, ni Monica ang makina. nimo ni Monica. Ni ko ni Monica. Mechanic. Me, Mekina, minikan, minikani ko, mininani ko. Mininani ko, demoni ko, makina ko. Ayoko na, masakit ang tiyan ko. Mekina, mininik, mininik, ay. Mininani ko, mekina ka na. Ayoko na, tropa. Ah!